Yo idols, ngayon ay nagbabalik tayo sa ating gaming. So ngayon maglalaro tayo ng Sakura School Simulator guys. So gusto niya ba to guys? Lalaroin natin to ngayon. So let's start na. Dito. Iyan na natin guys. New game. Load game. Kasi lalaroin natin yan sa mga parts. Kapag 2026 na, nakapunta na tayo at gagawin natin gaming to, yung channel na to. So supportahan nyo ako mga idols ko. Yeah, it's hard man. Meron pa kasi hindi makikita kasi di yung ano, yung recorder. Pa ako marunong. Wala pa tayong headphone ay yung AirPod muna yun. Pero sa future makagamit din tayo ng mga gamit na pang gaming. So mati ka muna lang guys. Yun. Yun na guys, naglalagay. Bago lang kasi yun. Kapag malag siya. Yung babae sunod na sunod sa. Uy, ang lag. Wait lang muna. Uy. May pupuntahan ako guys. Yung school guys. Punta natin. Dito yung school. Yan dito guys. Ay, grabe yung lag. Sorry ko mga idols ko, parang hindi ko naka-speechless tayo ako. Ang lag. Storage na kasi. Grabe, sobrang lag talaga. Bakit?
Pag naka-record, naglalag guys. Yun. Yung boxing plan. Try nga natin siyang haharapin natin sa boxing. So, try lang natin yun guys. Oy! Boxing tayong dalawa kung sino mas malakas sa atin. Jump mo muna. Bakit naman?
Halika!
Yun.
Halika!
Ito na guys. Haharapin mo na ako. Huwag mo nang boxing-boxing dyan.
Ulo ka.
Ah. Yun. Please, please.
Ang pangan?
Ay, lag.
Kaya?
Walang kwenta. Ang lag yan guys.
Bunsoy, hata ka, Bunsoy.
Kita nyo yun? Ah, ang lag.
Bunsoy!
Kahit matalo tayo, ito na natin.
Ihatag, ang pangan niya kung Led.
Bwisit ka. Hindi naman sa akin.
Ang yelo? Abi na tawag ko.
Papatayin ko kayo. Kayo. Oh.
Sila na,
Ah. Oh.
ay, hindi ka na imo, hindi na tiya.
Ah. Ah.
Hindi ka imo.
Yun.
Kamu ka pinagaw ka, hindi mo.
Please, please.
Ha?
Attack, attack.
Kamu ka pinagaw ka. Ha?
Atake lang kahit lag.
Basta hindi ka ni imo, hindi ka mag-agaw.
Ah.
Kahit ang kwarto.
Aray. Mamamatay na tayo guys, oh. Wala na. Wala na tuloy. Mamatay na. Wala na. Wala na. Talo tayo dito sa kanila. Oh. Talo. Silang dalawa yung nagbo-boxing guys.
Mas kaya di ba?
Ah. Lag guys. Lag talaga. So dito naman ay magtatapos ang ating video kasi ang hirap eh. Ang lag, tapos para siyang nag-update kasi siya. So hindi natin kayang move on kasi sa pagre-record pa. So dito na muna yun kasi ang ingay, hindi na natin marinig yung audio kasi music. Kasi record. Yung ex-recorder ko kasi iba eh. Tapos yung mic lang yung makakarinig dito. Yung boses ko lang at dito sa bahay kasi yung ang gulo eh. Nakaka-stress dahil wala akong sariling kwarto. Dito sa sariling kwarto may dalawa itong babae na tumutulog sa amin. So So, kung gusto nyo pa ng part 2, lalaruin ko pa to sa susunod kahit anong araw pa. So, link nyo lang. Don't forget to like, comment, share, subscribe na lang kayo sa aking video sa channel ko pa. So, hindi ko na alam yung sasabihin ko, basta kayo na yung maghadlang sa akin kung anong gagawin ko dito sa video ko. So, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Next time ulit. Bye bye.